Magandang araw, mga kaalaman na hinog! Ang topic natin ngayon ay request mula sa isang viewer at ito yung pinaka-importanteng tanong sa lahat. Doc, pakidiscuss naman po yung mga karaniwang almusal na delikado pala sa ating kalusugan. Heto na, aalamin natin ang sampu na paborito nating tunay na almusal na akala mo'y nagpapalakas pero nagdudulot pala ng sakit. Pang-una sa ating listahan, kape na three in one na may kasamang biskwit. Ito na yata ang pinakakaraniwang almusal ng Pinoy na nagmamadali o nagtitipid. Gising sa umaga, timpla ng three in one, tapos sausawan na lang ng Fita o Skyflakes. Mabilis at madali. Pero ito po ay isang breakfast of nothing, almusal na walang sustansya. Ang payo ko, pag-aralan natin. Yung three in one coffee ay hindi kape. Ito ay asukal, unang sangkap, at creamer na gawa sa hydrogenated oils o ang trans fats. Ang mga biskwit naman ay puro puting arina at asin. Para kang kumain ng asukal, taba at alat sa umaga. Ang resulta? Biglang tataas ang blood sugar mo. Tapos, babagsak din agad. Kaya sa bandang alas diyes, hilo ka na at gutom ulit. Ang masama pa, nag-uumpisa ka ng araw mo sa pamamagitan ng pagpapakain ng inflammation sa katawan mo. Pangalawa sa ating listahan, tortang talong. Paborito nating ipares sa sinangag, gulay, may itlog, healthy. Pero yung proseso ng pagluto, yan ang problema. Ang talong, bago gawing torta, ay karaniwang piniprito muna sa malalim na mantika para lumambot at balatan. Pagkatapos, ipiprito ulit kasama ng itlog sa parehong mantika. Dalawang beses pinirito. Ang payo ko, ang ganitong ulam ay punong-puno ng unhealthy fats at oxidized cholesterol mula sa paulit-ulit na paggamit ng mantika. Imbes na iprito, iihaw ang talong. Mas masarap pa ang smoky flavor. At kapag gagawing torta, i-pan fry na lang sa napakakonting mantika. Bawas mantika, bawas sakit sa puso. Pangatlo sa ating listahan, ang ginisang bagoong na may kamatis at kanin. Sa probinsya ulam na ito, mainit na kanin tapos ginisang bagoong, pampagana. Pero ang isang kutsara lang ng bagoong ay may sandamakmak na asin o sodium. Ito ang direktang kalaban ng inyong blood pressure. At dahil sa isda o alamang na ginamit, mataas din ito sa purines na kalaban ng may gout. Ang payo ko, ito po ay hindi dapat maging isang ulam. Ituring na lang itong bilang pampalasa. Kung gusto niyo ng malinamnam na almusal, subukan ng ensaladang itlog na pula na may kamatis, sibuyas at suka.
May alat na, pero may protina at sustansya pa mula sa lycopene ng kamatis. Baka naman po, bilang maliit na tulong nyo na rin po, kahit like lang po dito sa video at subscribe, okay na po. Maraming salamat po. Pang-apat sa ating listahan, ang tira-tirang spaghetti o carbonara kagabi. Sino ba namang hindi gumagawa nito lalo na pag may handaan? Para hindi masayang, yun ang almusalin. Mabilis at masarap. Ngunit ang mga pasta dish na ito ay gawa sa puting arina na mataas sa refined carbs at ang mga sarsa ay madalas puno ng asukal sa Pinoy spaghetti, alat at taba sa carbonara. Ang payo ko, ang pagkain nito sa umaga ay magdudulot ng sugar crash. Ang biglang pagtaas at pagbagsak ng asukal sa dugo ay naglalagay ng stress sa iyong pancreas. Kung gusto mo ng noodles sa umaga, mas magandang opsyon ng miswa na may patola at itlog. Mas magaan sa tiyan at mas masustansya. Panglima sa ating listahan, mga pritong pampalamig, turon, banana cue, karyoka. Paboritong merienda na madalas almusal na rin, lalo na yung banana cue. Prutas naman kaya healthy. Ngunit yung proseso ng pagbabalot sa asukal at pagprito sa lumang itim na mantika ang sumisira sa sustansya. Ang payo ko, ito ay bomba ng asukal at trans fats. Ito ay direktang nagdudulot ng pamamaga, pagtaas ng timbang, at panganib sa diabetes. Imbes na ito, kumain na lang po ng sariwa o nilagang banana. Nakukuha nyo ang potassium at fiber nang walang kasamang magdudulot ng sakit. Pang-anim sa ating listahan, ginataang bilo-bilo. Minsan, ito na rin ang agahan natin lalo na pag malamig ang panahon. Ngunit ito ay triple threat. Gawa sa malagkit, mataas sa carbs, puno ng asukal at may gata na mataas sa saturated fat na nakaka-contribute sa inflammation kapag sobra. Ang payo ko, ito ay dessert, hindi almusal. Kung gusto mo ng mainit at malapot na agahan, ang plain oatmeal po ang sagot. Mas mataas sa fiber, walang asukal kung ikaw ang magtitimpla, at maganda sa puso. Lagyan ng hiwa ng banana para sa natural na tamis. Pangpito sa ating listahan, mga maling healthy shake na maraming matatamis na prutas at asukal. Nagiging uso na yung mga fruit shake, akala natin healthy. Pero pag nag-blender ka ng mangga, saging, pinya, tapos nilagyan mo pa ng gatas kondensada o asukal, para ka na ring uminom ng isang pitchel na soft drinks pero mas mahal.
Ang payo ko, kung gagawa ng healthy shake, dapat may balanse. Ito ang formula. Isang prutas, plus isang gulay, plus isang source ng protina. Halimbawa, kalahating banana, isang dakmak na talbos, at isang kutsara ng plain yogurt. At wala na pong dagdag na asukal. Pangwalo sa ating listahan, tira-tirang fried chicken kagabi. Yung tira-tirang fried chicken kagabi, ipapares sa sinangag. Pero ang balat at ang mantikang pinagprituhan ay puro unhealthy fats na masama sa puso. Ang arina na ipinang-breading ay isa ring refined carb. Ang payo ko, tanggalin ang balat bago ihinit. At imbis na iprito ulit sa mantika, i-air fry o i-bake para maging malutong ulit. Sa ganitong paraan, natatanggal pa ang sobrang mantika imbes na dagdagan. Pangsyam sa ating listahan, mga pastries, croissant, muffin mula sa mga coffee shops. Naging sikat ito dahil sa mga coffee shops. Mukhang magaan na almusal. Ngunit ito ay gawa sa puting arina at sandamakmak na mantika o butter o margarine. Puro refined carbs at saturated fats na halos walang dalang bitamina o mineral. Ang payo ko, huwag gawing regular na almusal. Ito ay empty calories. Mas masustansya pang isang piraso ng whole wheat pandesal na may palamang itlog. Mas mabubusog ka pa at may makukuhang protina. At ang pangsampu sa ating listahan, walang almusal. At ang pinakadelikado sa lahat ay ang hindi pagkain ng almusal. Akala natin nakakatipid tayo o diet-diet. Yan po ay mas masama pa. Ang payo ko, kapag hindi ka nag-almusal, babagal ang iyong metabolism. Sa tanghalian, sobrang gutom ka kaya mapaparami ang iyong kain. At dahil sa sobrang gutom, mas pipiliin mo yung mga matataba at matatamis. Ang resulta, pagtaas ng timbang at mas mataas na panganib sa diabetes. Kahit isang nilagang itlog at isang saging, yan po ay isang kumpletong almusal na mas mabuti kesa wala. Mga lolo at lola, ang almusal ang pundasyon ng ating araw. Siguraduhin nating matibay, malinis at masustansya ang pundasyon na ito. Hindi sa matatamis, mamantika at maaalat. Sana po ay nakatulong ito. Maraming salamat at God bless.